Nagulat ako sa ginawa niya reaction. Ginawa niya, binangga-bangga niya ako, and then nag-high rev siya ng makina ng sasakyan niya. Ang na-instinct ko na lang po doon, sasagasaan niya ako, sir. Kaya ang ginawa ko, na imbis na masagasaan niya ako, napahawak po ako sa hood.
Humarap sa press conference ang MMDA traffic enforcer na si Alan Harry Sadiwa na binangga ng isang pulang SUV noong Martes ng umaga, August 27 sa Taguig City, na nag-viral online matapos makuhanan ang pagsampa nito sa hood ng nasabing sasakyan. Kwento ng traffic enforcer, nakaduty siya nang mangyari ang insidente at nakita niya ang rider ng hailing app na nakikipag-usap sa driver ng pulang sasakyan. Sinubukan pa daw kausapin ng enforcer ang driver para pag-usapan ang nangyari, pero galit at nagmamadaling umalis ito. Sinisigawan pa daw siya umano nito kahit pilit na kinakausap at nagulat na lang nang umandar ito pakanan at binangga siya. Dito na napasampa ang enforcer sa hood ng sasakyan para pigilin itong umalis at nakaladkad 500 metro ang layo sa insidente ng road crash.
Napansin ko yung SUV is kakabig na siya ng pakanan para tumabi. Napunta po ako sa harapan niya para i-assist sila itabi sa kanan po. And then, ang nangyari, habang ina-assist ko sila ng ganun, nabigla po ako eh. Nagulat ako sa ginawa niya reaction. Ginawa niya, binangga-bangga niya ako, and then nag-high rev siya ng makina ng sasakyan niya. Opo. Ang na-instinct ko na lang po doon, sasagasaan niya ako, sir. Kaya ang ginawa ko, na imbis na masagasaan niya ako, napahawak po ako sa hood.
Habang nasa hood ng sasakyan ang enforcer, ay dito nagminor ang SUV. Sinadya daw umano ng driver na magpasigsag para mahulog ang enforcer at napakapit na lang ito sa sasakyan para hindi mahulog. Pagkaliwa ng driver sa Salis Road, dito na bumitaw ang enforcer. Pagkatapos, humarurot ito patungong South Luzon Expressway southbound.
Yun nga po, tumakbo nga po ngayon yung sasakyan na papunta ng Salis intersection, kumaliwa siya. Habang pinapatakbo niya yun, sinisigsag po niya yun, yung sasakyan. Parang gusto niya yung talagang ilaglag. Then, kinapitan ko ng ano eh, kumapit na lang po ako ng ano eh, parang hindi po ako malaglag. Yung ano eh. And then, pagkaliwa po niya sa intersection, bigla po niyang pinireno po yun para makabitaw po ako. And then, yung time na yun, di pa rin po ako nakabitaw nun eh, nung ano po na yun.
Tapos, dumiretso siya.
Ayon pa sa enforcer, takot ang naramdaman niya sa nangyaring insidente sa kabila ng intensyon nitong pag-ayusin ang dalawang kampo. Ngunit desidido rin siya na maparusahan at makulong ang lalaking driver.
Siyempre sir, takot tayo doon sir. Pero inisip ko noon, may na ano eh, kung ano mangyayari sa akin pag nakabitaw ako sir. Sa akin po, yung ginawa niya po sa akin na yun, hindi po pwedeng patawarin po eh. Yung ganong klaseng action na ginawa niya po sa akin. Kasi during time na yun sir, pinagsisettle ko naman silang dalawa eh. Gusto po siyang makakulong po sir.
Ayon naman sa rider ng hailing app, nagulat na lang umano ito nang unang lumabas ang SUV at banggain sila kasama ang kanyang pasahero at sinabing naabala daw ito sa pagkasira ng kanyang side mirror. Sinubukan pa rin daw nitong harangin ang driver pero pilit siya nitong binabangga. Dito na umano siya nakita ng MMDA enforcer at tinulungan para kausapin ang driver.
Hinarangan ko siya. Tapos, nung binangga niya uli, nakakuha siya ng space uli ng gumanon. Buti nakita ni sir, napansin ni sir yung nasumisilip sa harap niya, binangga kami. Tapos sila na po yung nagka-ano doon, inabot namin. Inabot na, kasi traffic po doon sa itaas, inabutan namin nila sir uli. Tapos sila na si sir naman ang inano naman doon nung driver.
Sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Attorney Don Artes na tukoy na nila ang pagkakakilanlan ng driver na pumunta na sa kanilang opisina para humingi ng tawad sa insidente. Napag-alaman din umano na hindi ito ang may-ari ng sasakyan kundi ang kanyang asawa.
So pinaharap ko po kay Attorney Nunez at kay AGM Vargas para po ma-establish din po yung pagkakakilanlan ng driver. Kasi po lumabas nga po sa aming inquiry na babae yung may-ari. At ang nagde-drive po based sa testimony ay lalaki. Inamin niya po kanina na siya po yung nagde-drive, yung asawang lalaki. So we were able to establish at least yung identity noong pong driver.
Ayon pa kay Artes, desidido silang magsampa ng kasong kriminal at attempted homicide sa lalaking driver pati na rin ang pagkansela sa driver's license nito sa LTO. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.